Ayun guys, huli. Huli na naman, nakahuli na naman tayo guys. Ayun, huli. Huli. Hey guys, welcome back sa ating channel. So, ito na naman tayo. Panibagong araw, panibagong trap. At panibagong experiment ng panibagong trap natin. So, yan yung ating alimokon na pangati. At yan yung ating silo, panghuli, yung trap. At susubukan natin kung may lalapit at kung makakahuli. So, shout out na rin pala sa ating mga ka-hunter na sina.
Ayun guys, huli. Huli na naman, nakahuli na naman tayo guys. Ayun, huli. Huli. <laughs> Huli sa wakas. <laughs> Huli sa wakas. Ayan guys, oh. Ha? Finally guys. Nakahuli din. Ah. Ito yung nang-aaway lagi sa aking alimokon. Huli. Huli siya guys. Kita nyo naman siguro guys, ano? <laughs> Guys, salamat sa inyong panonood at huwag niyo kalimutan na mag-subscribe at i-like nyo na rin po itong ating video. So, thank you sa inyong lahat. Ito na siya guys, oh. <laughs> Paang paa. Walang kawala nung umapak. Kanina na, ano ko sana to eh. Inawa niya yung aking ibon. Hindi siya nakaapak doon. Pero ngayon, pangalawang apak punta niya, nakaapak naman na siya. <laughs> Ganda. Hmm?